Magandang araw po sa inyo lahat, sa mga nagpapakalat sa TikTok ng merong masamang balita kay former President Duterte. Hindi po yun totoo. He is alive and kicking at binabati kayo.
Mga kababayan ko, kumusta kayong lahat? Ako po ay matanda na. At hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman akong sakit at feeling ko hindi naman ako mamamatay ngayon kaagad. Nandito ako sa bahay, dito si Bong. Ako retired na, mamakita. Pakita mo, Bong, yung maliit ko na bahay.
Kain lang niya.
Housing lang ito. Housing ito ng
Batiin mo lang sila, yung mga Pilipino.
Nandito lang ako nagre-relax at nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino.
Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayong magpapakalat ng mga masamang balita. Alive and kicking. Eh, siyempre, may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit papano. Eh, may konting sakit, pero at his age, he's very healthy.
Alam mo, Alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo ng pinakamatagal, mayor, ilang taon, presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong, bakit pa buhay pa yan? Bakit tayo na magpahinga, matanda na? Yun pa ang tanong niyo. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chismis, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo. Hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanang panahon. Kaya ko nakaya na na nilabanan ko lahat. Lalo na yung krimen. Tapos na ako, retired na ako.
So, very healthy po si dating Pangulong Duterte. Ako naman, in my own small personal capacity, ang commitment ko sa kanya, lalo na sa kanyang medical, at hindi-hindi ko po pababayaan ang ating dating Pangulong Duterte sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya. At mahal na mahal ko po siya. At parati niyang pinapaalala, just do what is right.
Yan.
Magtanong kayo ng anong pinaka-advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi mo kailangan pag-usapan eh. Alam mo dito, pati dito, kung ano ang tama o mali. Gawin mo lang yung tama.
So sa mga nagpapakalat, let's pray for former President Duterte. Okay, okay po siya, oh. Mayor, kamao.